Hi guys! As usual, papasok na naman tayo. Noong nakaraan pa nga itong vlog na ito at ngayon nga lang mapapa-upload. Alam niyo naman, may pagkakataon na nabibisi din ng tao. Sabi ko lang naman, mag-aabang na nga lang kami ng tricycle diyan dahil hindi kami mahatid ng tatay. At siya nga ay may seminar daw maya-maya. Meron naman kami masasakyan sana. Ewan ko nga yung natuto na si mama, ayaw na nga mag-drive. Kung mapapansin nyo, malakas nga ang hangin diyan. Kaya nag-jacket na nga lang din ako. Dahil katatapos-tapos nga lang ng bagyo ng mga araw na yan. Maaga nga akong papasok ngayon dahil may misa nga kami sa school. At binaba na nga lang ako ni mama dito sa may labas ng school. Fast forward, hapon na ito at pagka-uwi ko ay saktong dating nga na itong foam na inorder ko. Kung naaalala nyo, nung nagbagyo, napasok nga ng tubig ang kwarto namin. At naging magulo nga ang kwarto sa kakaiwas ng mga gamit na hindi nga mabasa. Kaso nga ay may mga nabasa pa din. Napag-isip-isip nga namin na bumili nga lang kami ng double deck para lumuwag na nga din din ni konti sa kwarto. At nang magkaroon na nga ako ng sarili kong higaan. Maliit nga ang kwarto namin kaya double deck lang ang option namin. Kung usapang magpaparenovate ay hindi nga namin magagawa iyon. Dahil hindi naman sa amin itong lupa na pinagtitirikan ng bahay namin. Matagal ko nang kinukulit si mama sa double deck na iyan. At nung dumating nga ang foam, mas kinulit ko nga siya. Na ngayon na nga din kami kumuha ng double deck. Sakto naman din na nagchat na yung kukuhanan namin. Kaya tuwang-tuwa ako dahil makukuha na din namin ngayon. Kaso nga sabi ni mama, hindi pa nga daw namin ito magagamit dahil hindi pa nga daw nalilinis ang aming kwarto. Sakay na kami sa tricycle nito at ganito nga ang itsura namin. Hindi naman kabigatan itong foam kaya pinilit na nga lang ipasok ito sa loob. Tumawag nga si tatay na abangan nga daw siya namin sa kanto. At habang naghihintay nga kami dito, kinukulit ko pa nga din si mama. Na-set up na nga namin para masubukan ko na nga agad. Sakay na nga kami kay tatay at kung napapansin nyo, iba na nga ang jeep na dala-dala niya. Dahil umi-extra na nga muna siya. Ang jeep nga na sadyang ginagamit niya ay nakababa nga ngayon ang makina. Kita mo na, ang jeep nga ay napapagod. Ang puso ko pa kayang umaasa sa'yo. Nyaro! Dito nga kami sa may muson kumuha. At mabuti na nga lang may malapit nang nakukuha na ng mga ganitong gamit sa bahay. Ang hassle din kasi bumahay na malayo, lalo na kapag ganito kalaki ang daladala mo. Feeling ko tuloy ang tanda ko na. Hindi na nga ako napapasaya ng mga laruan, kundi nga sa mga bagong gamit na sa bahay. Sana nga sa susunod naman ay malaking bahay at lupa na. Ramdam ko naman nayayaman na kami. Pera na nga lang talaga ang kulang. Uy, ang hirap mo naman pasayahin. Bahay at lupa na ang gustong hilingin. Bago nga kami umuwi, dumaan nga muna kami dito. Dahil deserve naman namin magulam ng masarap. Dahil lumarap na naman kami sa malaking gastusin. Teka, bakit parang pogi ko pala dito ngayon? Good mood nga ako diyan. At kailangan ko nga ipakita kay mama na masigla ako. At makita nila na kaya ko maglinis ng kwarto. Para nga maset up na nga agad yun. Dahil napilit ko nga sila, Eto nga, nilinis na nga agad nila ang kwarto at salamat nga pala sa mga tropa ko. Dahil tinulungan nga din nila ako magbuhat ng mga gamit sa kwarto. Bago nga kumuha ng double deck, kinumpleto na nga agad ni Mama ang mga kailangan ko. Ibinili na nga din niya ako ng bagong unan at kumot para nga daw mas masarap ang tulog ko. Deserve ko naman daw magkaroon ng komportableng higaan dahil hinahatian ko daw siya sa sinasahod ko. Sandali, wala sa usapan yun ah. <laughs> Ibinili na din pala ako ni Mama ng comforter ko. At isa nga ito sa mga hiling ko. Dahil lamigin ako lalo na kapag bagyuhan. Sa wakas at natapos na nga din ito at nasubukan ko na nga din matulog dito. Ito nga yung unang gabi na hindi ko na sila katabi. Mahirap nga lang dito kapag bababa ako. Lalo na kapag medyo inaantok pa ako. Ay kapag nga may lumagapak, ay ako na iyon. Ganito naman ang itsura ng higaan ko kapag hindi natutulugan. At hindi ko nga din alam kung kailan matutulugan ulit yan. Dahil naisip ko na gusto ko pa palang katabi sila mama. Nyaraw! Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.